So ayan, takbo dito, takbo doon tayo. <laughs> Busy si Inday. Sabi ng lola ni Baby, amoy sunog. Takbo ako yung isda, oh. Sunog. Ayan, oh. <laughs> Lakas ng apoy paglingon ko. Sabi namin kanina, dami-dami. Dito muna namin itatambak. Hi guys! Happy weekend! So for today's video, andito tayo ngayon sa garden. So ayan, ito ang bit-bit natin ngayon kasi tayo ay magba-barbecue. So ito yung aking binabarbecue. So ayan, ipakita ko sa inyo. So ayan. So ayan si V, naglalaro. Ang lola niya is nandito. Yung nagbabantay sa lola niya. Pero habang nagbabarbecue tayo ay nagga-garden. Ang daming stick doon kanina. Wait na ka, wait. Yung mga stick dyan kanina, tinabi namin doon. Ipakita ko sa inyo mamaya. So, ayan ang aking anakis na makulilit. So, ayan, pakita ko daw siya. Say hi!
Hi.
So, ayan. So, si Habi naman nagda-drive na doon. Kaya tinanggal namin yung mga stick dyan. O, diba? 2 weeks ago lang. Mahaba na, matataas na yung aming ano, damo. So, kaya garden tayo. Relax, relax daw siya. O, diba? Cute, cute naman yan. <laughs> Relax, relax ah. So, ayan. Weekend, so barbecue time kami. Ngayon dito sa garden. At the same time, nag-garden. So, ayan. Tinulungan ako ng <laughs> aking dyan mag, ano, ng mga stick. Ang dami kasi dyan kanina. Si Niklas nagda-drive na. Kaya sila ni doon. So, marami yan kanina. Tapos na namin. Tumutulong kami ng apat. So, ayan. Tapos ngayon, tumakbo ako dito. Look. Ang lakas ng apoy. Sabi ng lola ni Vic, ah, amoy sunog. Pagtingin ko, nako, lakas ng apoy. So, ayan, at least hindi naman mabilis tayo dyan. Mabilis tayo tumakbo dyan. So, ayan. Diba? Ang ganda ng weather. Sarap mag ano, barbecue talaga ngayon pag ganito ang weather dito sa amin. Mainit pero maano, yung hangin niya malamig pa din, oh, diba? 27 degrees kami. So, yan ang aking mga mansanas. Ayan.
So, Niklas, ayan, konting ano lang, kasi hindi sila umaano ng ano, chicken na inihaw. So, akin lang na yung gulay. Nag-adobo naman ako ng chicken. So, ayan din, habang nag-garden tayo. So, ayan, habang nagba-barbecue. So, ito. Marami ito kanina yung mga stick na to. Tinatabi natin kasi si Habi ay nag-drive na. Ito yung mga inano namin. So, ayan. Itabi natin doon sa tambak. Yung lola ni Vin nandito. <laughs> Yung lola ni Vin nandito din. Tinutulungan niya ako mag-ano ng stick. Kanina kami ni Niklas eh. So may ano pa siya, online pa siya. O kaya, tuloy ko na. So ayan yung mga tinabi namin kanina. Dami-dami. Dito muna namin itatambak. So ayan. So ayan po yung mga tinabi namin kanina galing doon. So gamitin na natin to. <laughs> Siyang bantay kay B, tulungan niya para may tayo. So ayan si B. Ah, diba? Ito ang aming weekend. Okay. Family time. Pero busy. <laughs> Diba? So ayan. Konti na lang. Hi, B! Laro lang si B. Silip-silip na aking barbecue doon. Oy! Na aking barbecue. So tara, let's. Ayan. Tambak na dito sa harap. Ayan, takbo dito, takbo doon tayo. <laughs> Busy si Inday. Sabi ng lola ni B, amoy sunog. Takbo ako yung isda, oh. No. Ayan, oh. <laughs> Lakas ng apoy paglingon ko.